Hello, so good day mga boss. So ito na yung part 2 ng ating pagpo-full wave sa motor na to. Bali natapos na natin yung stator na na-rewire na natin siya. Panoorin nyo na lang yung part 1 sa YouTube channel ko mga boss. And then dito sa part 2 mga boss, ang kailangan na natin gawin is palitan na natin tong full wave regulator niya. Ito, it comes with a box. Yan. Medyo natagalan siyang i-deliver kasi from China ko pa to in order. Ito yung ating 5 wires na regulator. Yan, naka-plastic pa. Tapos i-rewire natin to. So sa 5 wires na full wave na regulator, merong 5 wires yan. Meron niyang kulay red, kulay pink, kulay black, kulay green, tas kulay yellow. So mamaya mga boss, turo ko sa inyo kung para sa inyo mga to. And then sa stock na regulator mga boss, yung wire dito, merong yellow, green, white, tapos yung red. Bago tayo mag-wirings mga boss, turo ko sa inyo muna kung para sa inyo mga wires dito sa stock na socket ng regulator. Itong white tsaka anong kulay na ito mga, itong white tapos yung yellow mga boss, ito yung ating papuntang stator. Ito yung ginalaw natin dun sa last video natin sa part 1. Tapos yung kulay green natin, ito yung ating ground. Tapos ito yung ating kulay red, ito yung ating positive. So para i-check ito mga boss, kung maghahanap kayo ng negative, kung i-check natin yung negative, dapat yung clip ng ng test clip is nasa positive. Yan mga boss, para i-check natin kung may ground nga ba na dumadali dito, ilagay natin yung test clip natin sa positive, tapos check natin. So yan mga boss, umilaw. Ibig sabihin kulay blue yung ilaw, meaning negative yung hinahanap natin. So para check naman tong kulay red, ito yung ating positive na direkta to hanggang sa battery. Para i-check to, syempre yung clip ilagay nyo lang sa may negative. Yan, nailagay ko na sa negative, check natin. Yan mga boss, yan umiilaw siya, pero hindi na masyadong mailaw kasi medyo mahina na nga yung battery mga boss. So yung mga boss, ulitin ko lang yung kulay green, ayun yung ground natin, yung kulay dilaw tsaka kulay puti magkasama yan. Ayun yung ginalaw natin sa stator mga boss. And then yung kulay red, ito yung ating sa positive, direkta to ng battery. So kung mapapansin nyo mga boss, yung stock na socket ng regulator tapos tong bago nating regulator, halos magkasama lang yung, magkaparehas lang yung kulay mga boss, diba? Yung kulay pink natin para magiging white yan. So mamaya mga boss, sa pag-wirings madali na lang yan, common sense na lang. Pagsasamahin natin yung red to red, Green to green, tapos yung kulay pink dito sa bagong regulator natin, magsisilbi na kulay white, and then dito rin kulay white. So ang matitira na lang mga boss, itong kulay itim. So gawin ko mga boss, dahil nga di sila parehas ng socket, tanggalin ko na lang to, tas idirekta ko na lang. Balatan muna natin to, tapos konekta lang na lang natin sila.
Yan mga boss, nabalatan ko na to. Kitang kita na yung mga wires. Tapos yun nga mga boss, gagawin natin dito is color coding na lang natin. Yung green sa green, yung red sa red, yung yellow sa yellow, tas yung pink sa puti. So yun mga boss, pero yung yellow tsaka pink mga boss, tsaka dito, kahit magbaliktaran yan, okay lang naman. May maiwang wire dito, wag muna natin gagalawin yan dahil mamaya importante ito mga boss. Unahin muna natin itong apat sa para i-wiring na natin. So ayun mga boss, nakita nyo, nabalutan na natin sila, itong apat na wires. Yan, kung mapapansin nyo mga boss, red to red, green to green, yellow to yellow, yung pink sa regulator, tapos yung white papuntang stator. So yun mga boss, nabalutan ko na to. Bali may natira pang wire na isa, itong kulay black. So para saan nga ba ito mga boss? Kailangan natin itong i-connect sa accessories wire natin. So ilang beses ko na nasabi sa inyo kung para saan nga ba yung accessories wire. Ang accessories wire mga boss, magkakaroon lang ng kuryente yan pagka sinusian yung motor. Maghanap tayo dito ng pwedeng
Accessories wire mga boss, kasi itong black, ito ang ididirekta natin sa accessories wire. So
maghanap na lang tayo ng pinakamalapit na mapagkukuhanan kasi medyo malayo yung flash relay. Try natin maghanap dito sa may gitna mga boss. So yun mga boss, dahil nga medyo malayo yung flash relay natin na para mapagkuha na ng accessories wire, ang ginawa ko mga boss is binuksan ko na lang yung electrical tape dito. Tapos hanapin natin yung accessories wire. So sa mga ganitong motor mga boss, kahit hindi nyo nahanapin, kasi usually kasi ang accessories wire ng mga ganitong motor is kulay black. So para i-check natin mga boss, yan, nakuha ko na yung kulay black. Ang gagawin natin mga boss is i-check natin kung tama nga ba talaga. Dahil nga naghahanap tayo ng positive mga boss, ilagay natin yung test clip natin, itong clip ng ito. Dito ilalagay natin sa may negative. At dahil nga naghahanap din tayo ng accessories wire, dapat nakasusi yung motor mga boss. Yan, kung makikita nyo mga boss, yan, pagka ano ko, yan. Okay. Nakasusi yung motor mga boss ha. Walang susian pero dinirekta ko. Sa madaling salita, parang nakasusi siya mga boss. Yan.
Ito yung kulay black natin. Yan. Tapos mapapansin nyo mga boss, yung sa flasher relay natin, kulay black din yun nandun. Eh, ayun yung ating accessories wire. So, obvious na na ito yung ating accessories wire mga boss. Yan. O, kung kita nyo, may ilaw naman siya mga boss. Yan, palapit natin kahit papaano yung ano, pagkakapitan. Tapos palitan ko na lang ng bagong ano to, ng electrical tape. So yun mga boss, dahil nga medyo maiksi itong wire ng regulator, itong bagong regulator, kuha na lang tayo ng extra wire, tas pagapang natin, tas itap na lang natin dito. So ayan mga boss, nakahanap na tayo ng extra wire. Gawin na lang natin is i-connect na lang natin to, tas itap na natin dito sa may nahanap natin kulay black dito sa may motor. So ayan mga boss, pagka naitap nyo na to, dun na, tapos na mga boss, yun lang. Napakadali lang mga boss. So ito mga boss, ito na yung final ano natin, nagawa natin. So yan, dito tayo kumuha ng accessories wire nun. Yan, lagyan ko na ng electrical tape yan. Pati ito, naka-zip ties na para hindi siya gumalaw-galaw. Tapos to, nabalutan ko na. And yung color coding mga boss, sundan nyo na lang. Yung kulay black is para sa accessories wire para hindi kayo malito. So yan, bali tapos na yung ating full wave na mga boss, no? So yun lang po, kita-kits po sa next vid. Bye!